Sana kako matuloy ng suspendin ang modernization.
Minibus na yung pinalit nila eh, hindi naman jeep eh.
Hindi naman namin kayang bayaran yan eh.
Pagka gusto naman ho nila eh, wala tayong magagawa dyan. Driver lang ho kami.
Yan ang daing ng ilang jeepney driver kaugnay ng PUV modernization program ng gobyerno. 22 senador ang humiling kay Pangulong Bongbong Marcos na pumreno muna at resolbahin ang mga issue bago yan tuluyang ipatupad. Ang desisyon ng Pangulo,
I disagree with them because sinasabi nila minadali. This has been postponed 7 times.
Giit ng Pangulo, 80% na ng mga PUV ang nakapag-consolidate o sumali na sa mga kooperatiba. Yan ang first step sa programa. Hindi naman daw pwedeng ang natitirang 20% ang masunod.
Pakinggan natin yung majority. At ang majority, sinasabi, ituloy natin. So that's what we will do.
Sagot ni Senate President Chiz Escudero, wala naman masamang magmenor muna habang wala pang sapat na pondo at ayuda para sa mga PUV operator.
Ang hinihiling ng Senado ay simple. Ayusin nyo na muna bago nyo lubusan at tuluyang ipagbawal lahat.
Una nang sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na naglaan ang gobyerno ng 1.6 billion pesos para sa PUV modernization program ngayong taon. Ongoing daw ang review at konsultasyon para sa ilang tinawag niyang isolated issues. Sabi ni Escudero, magkakaalaman oras na humarap ang DOTR dito sa Senado para sa 2025 budget nito. Wala rin nakitang problema si Escudero sa magkasaliwang pananaw ng mga senador at ng Pangulo, kaya nga raw may separation of powers. Nagpasalamat naman si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz sa desisyon ng Pangulong ituloy ang programa. Noong Lunes, sumama pa si Guadiz sa Unity Walk para labanan ang suspensyon. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.